So, medyo lumiwanag ang panahon sa araw na ito. Kung makikita niyo yung weather dyan, medyo maaliwalas na siya ngayon konti. So ayan. Tsaka yung araw, tirik na tirik na rin. Tapos ito yung mga kasama <laughs> natin. Dito na natutulog sa taas. Kasi kagabi, salamat sa Diyos at maganda yung panahon, walang ulan. Tapos yan yung araw sa umagang ito. Meron na tayong, ayon sa naman sa ulat ng PAGASA, medyo maganda ang break sa araw na ito. So within 24 hours, meron tayong magandang panahon. Maliban na lang sa pagbugso-bugso na pag-ulan ayon sa PAGASA, lalo na dito parte sa Northern Palawan. So nasa Coron tayo ngayon guys. Yan. Ang ganda ng weather. Yan yung Siete Pecados na sinasabi ko. Andito pa rin kami. I think day 6 na namin dito ngayon, kung di ko makalimutan. So hinihintay pa rin natin matapos yung pinapagawa natin dito. Tapos yung salamin, tatlo kasi yung ating pakay dito sa bakit tayo dumaong sa area na ito. Ayan, kung makikita ninyo. So for now, ayan yung senaryo ng ating paligid. Mayroong ano dito sa ano, may simbahan dito ng Katoliko, may nagmimisa sa oras na ito. Ayan. Kasi malapit na pala ang kanilang kapistahan dito. I think next month na. Ayan, may naghahakot ng krudo. May mga biyahe na kasi ngayon kahit low season dito sa Coron. Sa mga Calamian yan, papuntang Agutaya. So, wala nang gale warning. So, ayan. Kahapon wala yatang nakabiyahe. So, ayan. Yan na po yung ating senaryo. So, yan po update namin dito sa Tagbanua Uno, dito sa Maquinit, o dito sa yeah, Maquinit, sakop ng barangay Tagumpay, Coron, Palawan. So, ayan lang muna ang aming maano sa inyo. So, i-update na lang kayo mamaya o bukas sa susunod kong video. Ayan. Ilang araw din na madilim ang kalangitan. So, nagpapasalamat tayo ngayon sa panahon na ating na tatamasa ulit. Ito ngayon sigurado buong araw mainit na naman ito. So, it's a good timing para matuyo naman yung mga plywood natin wala pang pintura. So, yeah. Yung sunrise, so kitang-kita mo dito ang sunrise, no? Sarap sa umaga pag ganito.
Medyo kalma na rin ang hangin. So mamaya, kahit buong magdamag, wala masyadong hangin na malakas. Yan sila papuntang ano yan, Calamian, biyahe nila. Yan, ready na sila. Mga dala na silang krudo. Kasi mga bangka nila hindi nila lapit. May doon, may doon, may doon. Kalat yan, oh. May mga mooring yan dyan, guys. Yan. So binabalsa lang yan, o kayak papunta doon.